Ang pelikula ay nahahati sa apat na kabanata. Ang unang kabanata ay ang Revelation. Ipinakilala sa atin ng isang babaeng nagngangalang Elizabeth na nakatira sa gitnang kanluran kasama ang kanyang asawa na si Eli, at ang kanilang dalawang anak. Ang una ay si Matthew, na anak ni Eli mula sa dati niyang asawa. At pagkatapos ay nariyan si Sam, ang kanilang nakababatang anak na babae. Si Elizabeth ay isang pipi na babae na nakikipag-usap sa pamamagitan ng sign language. Nagtatrabaho siya bilang isang midwife at itinuturing na mahusay sa pag-aalaga ng mga sanggol. Isang araw sa lokal na simbahan, isang bagong mangangaral na ang pangalan ay Reverend ang nagpakita. Pinag-uusapan niya ang tungkol sa mga huwad na propeta at kung paano sila naging salot sa lipunan. Nang marinig ni Elizabeth ang kanyang boses, natakot siya. Halatang may nakaraan siya sa lalaking ito. Nang maglaon, nang malapit nang umalis ang pamilya, isang babaeng nagngangalang Abigail ang biglang nanganak. Dinala siya ni Elizabeth sa loob ng simbahan at tinutulungan sa proseso ng panganganak. Sa kasamaang palad, napagtanto niya na ang sanggol ay abnormal, kaya imposibleng ilabas ito nang hindi nasasaktan ang ina. Nangangahulugan ito na ang isa sa kanila ay kailangang mamatay. Pagkatapos ng maraming pagsasaalang-alang, lihim na pinatay ni Elizabeth ang sanggol, kaya nailigtas ang buhay ni Abigail. Nang makarating sila sa bahay, inaliw ni Eli ang kanyang asawa, at sinabing hindi niya kasalanan ang nangyari kanina. Bilang tugon, sinabi niya na ito ay kasalanan ng Reverend kanina. Gayunpaman, tinanggihan ni Eli ang kanyang mga pag-aangkin, dahil naniniwala siya na ang Reverend ay isang tao ng Diyos. Nang maglaon, pumunta si Elizabeth sa bahay ni Abigail para tingnan siya. Gayunpaman, ang asawa ng babae na si Nathan ay pinigilan siya, na nagsasabing ang kagalang-galang ay nag-ayos na ng isang doktor para sa kanila. Nang gabing iyon, labis siyang nalasing at dumating sa labas ng bahay ni Elizabeth na may dalang baril. Siya ay bumaril ng walang layunin, habang sumisigaw na pinatay ni Elizabeth ang kanyang anak. Sinubukan ni Eli ang kanyang makakaya na pakalmayin siya, ngunit hindi ito nagtagumpay. Pagkaraan ng ilang sandali, nagpakita ang Reverend at pinaalis si Nathan. Nang mapansin siya ni Elizabeth, desperado niyang sinabihan ang kanyang asawa na huwag siyang papasukin, ngunit ginawa pa rin ni Eli. Ang dalawang lalaki ay may kakaibang pag-uusap habang si Elizabeth ay nakikinig mula sa kabilang silid. Base sa ekspresyon ng mukha niya, parang takot na takot siya sa lalaki. Samantala, sinabi ng Reverend kay Eli na ang kanyang asawa ay nakagawa ng kasalanan nang siya ay nagpasya kung sino ang mabubuhay at kung sino ang mamamatay. Sinabi niya na siya ay parurusahan para dito. Pagkatapos ay hiniling niya kay Elizabeth na lumabas, ngunit siya ay masyadong natatakot para doon. Kaya, umalis ang Reverend, ngunit bago siya umalis, nangako siya na babalik siyang muli. Sa sandaling umalis siya, nakiusap si Elizabeth sa kanyang asawa na kailangan nilang umalis sa bayan.
Sa pagkakataong ito, naiintindihan ni Eli na delikado ang lalaki, kaya pumayag siya. Nangako siya na pupunta sila sa bahay ng kanyang ama sa loob ng ilang araw. Sa oras na iyon, sinusubukan niyang ibenta ang kanyang mga tupa. Sa kasamaang palad, kinaumagahan, nang pumasok si Matthew sa kamalig, nakita niya ang isang nakakatakot na tanawin. Ang lahat ng mga tupa ay pinatay ng walang awa. Ipinapalagay ni Eli na ito ay kagagawan ni Nathan, kaya agad nilang kinuha ni Matthew ang kanyang mga baril at humayo upang harapin siya. Samantala, piniringan ni Elizabeth ang kanyang anak dahil ayaw niyang masaksihan ng batang babae ang madugong sitwasyon. Pumasok siya sa loob ng kamalig upang linisin ang kalat ngunit sa sandaling iyon, may naglock ng pinto mula sa labas. Nang sumilip si Elizabeth sa isang butas, natakot siya nang makitang dinadala ng Reverend ang kanyang anak. Siya ay desperado na tumawag para sa tulong, ngunit walang sino man sa paligid ang nakarinig sa kanya. Kapag sinubukan niyang umakyat sa pinto, nadulas siya at nahuhulog, na nagresulta sa kanyang pagkahimatay. Nang magising si Elizabeth, nabuksan na ang pinto at bumalik na si Eli. Ibinunyag niya na pumunta siya sa tirahan ni Nathan, ngunit nalaman niyang lumipat na ang mag-asawa sa ibang lungsod noong nakaraang gabi. Dahil dito, imposibleng si Nathan ang may kasalanan. Habang nag-uusap ang dalawa, biglang sumulpot si Sam, na nagbigay ng ginhawa sa mga magulang. Nang gabing iyon, habang inihiga ni Elizabeth ang kanyang anak sa kama, ang huli ay nagtanong sa kanya ng isang napakakakaibang tanong. Nagtatanong siya kung masamang tao ang kanyang ina. Nang marinig ito, napagtanto ni Elizabeth na na-brainwash ng Reverend ang kanyang anak na babae. Kaya, sa sobrang galit, nagpasya siyang patayin ang Reverend sa kanyang bahay. Kumuha siya ng kutsilyo, sumakay sa kanyang kabayo, at naglakbay sa malungkot na bayan sa kalagitnaan ng gabi. Gayunpaman, nang makarating siya sa bahay, nakita niya lamang ang manika ng kanyang anak na babae sa kanyang kama. Sa kabilang banda, nalaman natin na ang Reverend ay nakapasok sa kanyang bahay. Kasalukuyan siyang nakaharap sa ibabaw ng isang natutulog na Sam. Kasabay nito, nagising si Eli mula sa kanyang pagtulog at napagtanto na nawawala ang kanyang asawa. Nang tumingin siya sa paligid, may napansin siyang mali sa kamalig, kaya nagpasya siyang tingnan ito. Kinuha ni Eli ang kanyang baril at tumungo doon ngunit sa sandaling binuksan niya ang pinto, sinaksak siya ng Reverend ng maraming beses. Pagbalik ni Elizabeth, nakita niyang buhay pa ang kanyang asawa, ngunit malubha itong nasugatan sa tiyan. Sa kanyang huling hininga, hiniling niya sa kanyang anak na si Matthew, na dalhin ang pamilya sa bukid ng kanyang lolo. Pagkatapos ay kumuha ng baril ang bata at pinatay ng may awa ang kanyang ama. Kasabay nito, napagtanto ni Elizabeth na sinunog ng Reverend ang kanilang bahay.
Kaya, nang hindi nag-aaksaya ng anumang oras, dinala niya ang kanyang mga anak at tumakas sa eksena sa kanilang karwahe. Ang ikalawang kabanata ng pelikula ay ang Exodus, ay nagsisimula nang makita natin ang isang 13 taong gulang na batang babae na nagngangalang Joanna na gumagala sa disyerto. Hindi nagtagal, nahimatay siya dahil sa matinding pagkauhaw. Nakita siya ng isang naglalakbay na pamilyang Chinese, at dinala siya sa kalapit na bayan ng Bismuth. Matapos maalagaan si Joanna pabalik sa kanyang kalusugan, ibinenta siya sa may-ari ng isang brothel na nagngangalang Frank. Lumilitaw na siya ay isang sakim at mapanganib na individual na kayang gawin ang anumang paraan upang pasayahin ang kanyang mga customer. Sa paglipas ng mga araw, nakipagkaibigan si Joanna sa isa sa mga escort na nagngangalang Sally, na nag-aalaga sa kanya. Ipinapaliwanag niya ang mga dapat at hindi dapat gawin sa lugar at palaging pinoprotektahan siya mula sa masasamang mata. Isang araw, nagkaroon ng interes kay Joanna ang isang lasing na customer ngunit mabilis siyang hinikayat ni Sally na magpalipas ng gabi sa kanya. Tinanggap naman ng lalaki ang alok pero sa kondisyon, na titingin si Joanna sa kanilang ginagawa. Nang maglaon, sa panahon ng romantikong sesyon, ang lalaki ay nagiging agresibo at sinimulang pahirapan si Sally. Pagkatapos ay lumingon siya kay Joanna, at sa pagkakataong ito ay ginawa ni Sally ang pinakamahirap na desisyon na barilin ang lalaki. Bilang resulta ng kanyang mga aksyon, siya ay pampublikong binitay sa susunod na araw. Ang eksena pagkatapos ay tumalon sa ilang taon at nakita namin na si Joanna ay naging isang may sapat na gulang na. Isa na siya ngayon sa mga sikat na escort ng brothel. Ginugugol ni Joanna ang karamihan ng kanyang oras kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Elizabeth. Pangarap nilang makatakas sa kahabag-habag na lungsod na ito. Isang araw, sinubukan ng isang lalaki na harasin si Elizabeth at tumugon ito sa pamamagitan ng pagkagat sa dila ng lalaki. Sa kasamaang palad, ito ay isang malaking pagkakasala para kay Frank, at pinarusahan niya ang kaawa-awang babae sa pamamagitan ng pagputol ng kanyang dila. Dahil dito, namumutla siya, at napipilitan siyang makipag-usap gamit ang sign language. Anuman, hindi ito naging hadlang kay Elizabeth sa kanyang pangarap na makatakas sa lungsod at mamuhay ng mapayapang buhay. Isang araw, pumunta ang dalawang magkaibigan sa isang matchmaker, na binanggit na isang lalaking nagngangalang Eli ang handang pakasalan si Elizabeth. May anak na siya sa dati niyang asawa. Agad na tinanggap ni Elizabeth ang alok at hiniling niya kay Joanna na sumama sa kanya. Bumalik ang dalawang magkaibigan sa kanilang silid at nagsimulang mag-impake ngunit nang malapit na silang umalis, binili ng isang mayamang customer ang lahat ng mga escort para sa isang gabi. Siya ay walang iba kundi ang masamang Reverend. Nang gabing iyon, sa kabila ng pagkakaroon ng lahat ng mga escort sa kanyang sarili, si Joanna lamang ang tinawag niya sa kanyang silid.
Sinasabi niya na siya ay lampas sa kaligtasan, ngunit narito siya upang iligtas siya. Habang nakatayo doon si Joanna, na nanginginig, sinabi ng lalaki sa kanya na pagmamayari niya siya. Sinabi ng lalaki na matagal na siyang naghahabol sa kanya, at ngayon, oras na para maangkin siya. Nang tumanggi si Joanna, sinimulan niya itong salakayin ng walang awa. Narinig ni Elizabeth ang kaguluhan mula sa kabilang silid kaya mabilis siyang dumating upang tulungan ang kanyang kaibigan. Sa kasamaang palad, sinaksak siya ng Reverend hanggang sa mamatay. Ang lalaki pagkatapos ay nagpapatuloy na gawin ang parehong bagay kay Joanna ngunit pinamamahalaan niyang laslasin ang kanyang lalamunan gamit ang parehong kutsilyo. Pagkatapos nito, binihisan niya si Elizabeth gamit ang kanyang damit at sinunog ang kanyang katawan. Nang maglaon, pumunta si Joanna sa isang doktor upang putulin ang kanyang dila. Kapag nag-aalangan ang doktor, siya mismo ang gumagawa nito. Pagkatapos ay sumakay siya sa isang karwahe at umalis patungo sa tahanan ni Eli, na nagkukunwaring si Elizabeth. Ang ikatlong kabanata ng pelikula ay ang Genesis, at dadalhin tayo sa ilang taon bago ito. Sa isang nakakagulat na pangyayari, ang Reverend ay nahayag na walang iba kundi ang ama ni Joanna. Siya ay isang walang dangal at masamang tao na regular na binubugbog ang kanyang asawa na si Anna. Isang araw, may nakitang dugo si Joanna sa kanyang damit at naisip niyang may sakit siya. Gayunpaman, ipinaunawa sa kanya ng kanyang ina na ito ay napaka-normal para sa mga batang babae na kasing edad niya. Habang nag-uusap ang dalawa, nakita sila ng Reverend mula sa malayo at nalaman kung ano ang nangyayari. Parang nagkaroon siya ng kakaibang atraksyon sa sarili niyang anak. Panay ang titig nito sa kanya at pinapalinis pa siya nito. Nang mapansin ito ni Anna, sinabi niya sa kanya na ito ay hindi etikal. Gayunpaman, tumugon lamang siya sa pamamagitan ng pagpaparusa sa kanya ng higit pa. Isang araw, natagpuan ni Joanna ang dalawang sugatang lalaki na sina John at Wolf, sa labas ng kanyang kamalig. Lumilitaw na sila ang natitirang mga nakaligtas sa isang labanan. Pinapakain din niya ang mga ito at binibigyan ng gamot para gumaling. Sa paglipas ng mga araw, nagkakaroon siya ng magandang relasyon kay John, gayunpaman, sinusubukan siyang ligawan ni Wolf. Pagkatapos ay isiniwalat ni John sa kanya na hindi sila magkaibigan ni Wolf. Sa katunayan, si Wolf ay hindi magdadalawang isip na patayin siya kapag ganap na siyang gumaling. Kaya, gumawa si John ng isang plano at pinatay muna ang lalaki habang siya ay nagtatapon. Samantala, dinala ng Reverend ang kanyang asawa sa isang panday at nagdisenyo ng isang espesyal na instrumento upang takpan ang kanyang bibig. Sinabi niya na ito ay isang parusa para sa kanyang mga aksyon.
Dahil dito, napahiya ang mahinang Anna dahil hindi na siya pinapayagang magsalita mula ngayon. Kinabukasan sa simbahan, habang ang Reverend ay nagbibigay ng isa sa kanyang mga talumpati, bigla niyang ginawa ang hindi maiisip. Sa kabila nito, hindi masama ang loob ng Reverend para sa kanya at sa halip ay sinabi niya na karapat-dapat siya. Ngayong wala na si Anna, sinubukan niyang pilitin ang sarili niyang anak na pakasalan siya. Inilagay pa niya ang parehong metal na instrumento sa paligid ng kanyang mukha. Nang siya ay lumaban at sumigaw ng tulong, dumating si John at hinarap ang Reverend. Sinubukan niya itong barilin ngunit madaling na-counter at nabaril ng huli. Pagkatapos nito, kinaladkad ng Reverend ang kanyang anak na babae at pinarusahan ito dahil sa pakikipagkaibigan sa isang estranghero. Ipinipilit pa niya ang sarili sa kanyang anak. Nang mapagod at makatulog, tumakbo si Joanna palayo sa bahay. Ang huling kabanata ng pelikula ay ang Retribution, at ito ay ang karugtong ng unang kabanata. Si Joanna at ang kanyang dalawang anak ay naglalakbay sa nyebe na lupain, desperado na makarating sa bahay ng ama ni Eli. Ngunit sa kasamaang palad, habang nasa daan, naabutan sila ng Reverend at pinatay si Matthew. Si Joanna ay basag na basag ngunit wala siyang oras upang magdalamhati kaya nagpatuloy siya sa kanyang paglalakbay. Pagkaraan ng ilang sandali, sa wakas ay nakarating siya sa bahay ng kanyang biyenan at ipinaliwanag sa kanya ang buong senaryo. Napaluha ang matanda matapos malaman na patay na ang kanyang anak at apo. Gayunpaman, ipinangako niya na panatilihin niyang ligtas ang maliit na bata na si Sam. Pagkaraan ng ilang sandali, kinuha ni Joanna ang kanyang baril at nagpasyang magbantay sa labas. Hindi nagtagal ay nakita niya ang Reverend sa dilim at binaril siya, ngunit mukhang hindi ito matamaan. Sinusubukan niyang takutin ito sa pagsasabing papatayin niya ang batang babae na si Sam. Sinabi rin niya na nagkamali siya na iniwan niya ang kanyang anak na babae. Nang marinig ito, nagmamadaling pumasok si Joanna sa bahay, at natagpuang patay ang kanyang biyenan. Sa takot, sinubukan niyang tumakas kasama ang kanyang anak ngunit nahuli sila ng masamang Reverend. Sa susunod na eksena, makikita natin na ang dalawa ay nakatali sa magkahiwalay na poste. Nilapitan ng Reverend si Sam at hinampas siya ng maraming beses habang si Joanna ay nanunood ng may takot. Sinasabi niya na siya ay isang tao na lampas sa kaligtasan, kaya maaari niyang gawin ang anumang gusto niya. Ngunit nang siya ay gagawa ng isang bagay na kakilakilabot sa batang babae, binali ni Joanna ang poste at pinalaya ang sarili. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang parol at itinapon ito sa kanyang ama, na sinunog ito. Ngayong wala na siyang kakayahan, binaril siya ni Joanna ng walang awa, na sa wakas ay pinatay siya. Ang eksena pagkatapos ay tumalon sa ilang buwan mamaya at nakita namin na ang mag-ina ay namumuhay ng isang mapayapang buhay. Si Joanna ay ipinagpatuloy niya ang negosyo ng kanyang yumaong biyenan. Ang ilan sa kanyang mga kamag-anak ay tumutulong sa kanya sa kanyang negosyo.
Sa kasamaang palad, ang problema ay muling nahanap si Joanna, sa pagkakataong ito ay sa anyo ni Nathan. Isang araw, dumating siya kasama ang kanyang mga tauhan, ipinahayag ang kanyang sarili bilang bagong sheriff. Pagkatapos ay ipinakita niya ang isang poster ni Elizabeth na tila pinaghahanap dahil sa pagpatay sa may-ari ng brothel na si Frank. Nang marinig ito, napagtanto ni Joanna na noong gabing iyon, pinatay ni Elizabeth si Frank bago siya tinulungan. Ngunit dahil kinuha na niya ang pagkakakilanlan ng babaeng iyon, hindi niya magawang ipagtanggol ang kanyang sarili. Ang kawawang si Joanna ay inaresto at isinakay sa isang bangka. Habang naglalayag siya, napansin niya si Sam na masayang nakikipaglaro sa isa sa kanyang mga kamag-anak. Nagbibigay ito sa kanya ng kaunting ginhawa, dahil wala na ang Reverend upang pahirapan ang kanyang anak na babae. Pagkatapos ay tiningnan ni Joanna si Sam bago ginawa ang hindi maisip na gawain. Makalipas ang ilang taon, nakita natin na naging ina na si Sam. Siya ay may sariling anak na babae at ipinapatuloy niya ang negosyo. Sa kabila ng pagkawala ng kanyang ina sa murang edad, nararamdaman pa rin niya ang kanyang ina sa paligid. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.